Sira-sira at walang kisameng bubong, butas-butas sa dingding, naaning na pinto, tagpi-tagping bintana. Sa lugar na ito, idinaraos ni Ginang Gloria Alarcon ang kanyang dalawang klase sa kindergarten. Hindi alintana ang banta ng panganib sa sandaling ito ay dumating. Isa lamang si Ginang Alarcon sa apat na mga gurong gumagamit pa sa gusaling ito na matagal nang itinakdang dapat nang abandonahin. Patuloy siyang nakikipagsapalaran laban sa nakaambang sakuna. Mabigyan lamang ng karunungan ang kanyang mga mag-aaral. Subalit ang pakikipagsapalaran ni Ginang Alarcon ay malapit nang magwakas sapagkat itinatayo na ngayon ang isang silid-aralang sadyang idinisenyo sa mga mag-aaral ng kindergarten. Kabilang sa School Building Program for 2012 ng rehiyon ang may 7 by 9 meters na gusali. Kapapalooban ang gusaling ito ng kumpletong mga muebles pang-eskwela tulad ng upuan, kabinet at mga lamesa. Lalatagan rin ito ng rubber matting na siyang paglalaruan ng mga mag-aaral upang malaya silang sumalampak, humiga at gumulong-gulong. Hindi magtatagal ay tuluyan na ring lilisanin ng tatlo pang mga gurong kasama ni Ginang Oya na gumagamit pa ng nasabing sirang gusali kapag naitayo na ang dalawang gusaling may tatlo at apat na silid-aralan na handog ng pamahalaan sa ilalim ng Public-Private Partnership Project. Malapit na ring simulan ang dalawang palapag na gusaling may 16 na silid-aralan na handog ng lokal na pamahalaan ng Cabanatuan. Lahat ng mga pagawaing silid-aralang ito ay patunay na seryoso ang pamahalaan na punan ang kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa at darating ang araw, wala na mga bata ang mag-aaral sa isang silid na sira-sira at walang kisame ang bubong, butas-butas ang dingding, inaanay na pinto, at tagpi-tagpi ang mga bintana. Ito po si Shinaika Navarro sa pamamatnubay ni Ginoong Alan David Valdez ng Camp Tinio Elementary School, nag-uulat para sa DepEd Hour ng DWJJ Radyo Vision.